Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K twelve Curriculum, G M R C two, Quarter three, Week five. Pagkilala sa iba't ibang relihiyon o paniniwala ng kapwa. Magandang araw! Pag-aralan at sagutan natin ang mind map na aking ipapakita. Para sa inyo, ano ang kahulugan o pagkakaintindi ninyo sa salitang relihiyon? Natutukoy ang mga paraan ng paggalang sa iba't ibang relihiyon o paniniwala ng kapwa. Nasasabi na ang paggalang sa pagkakaiba ng relihiyon o paniniwala ng kapwa ay kailangan upang magkaroon ng mabuting ugnayan na magpapatibay ng pagiging magalang. Buuin ang salita. Ito ay paniniwala. Sumunod, relihiyon. Ano para sa inyo ang kahulugan ng mga nabuong salita? Ano ang kaugnayan ng dalawang salita? Itaas ang inyong kanang kamay kung sa palagay nyo ang sasabihin ko ay wastong paraan ng paggalang sa iba't ibang relihiyon o paniniwala ng kapwa. Kung hindi naman, itaas ang inyong kaliwang kamay. Pagtahimik kapag may nananalangin. Pagtanggap sa paniniwala ng iba. Panghuhusga. Pakikinig sa paniniwala ng kapwa. Panunukso sa ibang relihiyon. Paggalang sa pook dalanginan. Paglalaro sa simbahan. Pagrespeto sa tradisyon ng iba. Ating basahin ang kwentong Magkakaibang Paniniwala. Nagkukwentuhan si Manoa, ang kanyang pinsan na si Nathan, at ang kanilang kaibigan na si Dondon. Higit na mas matanda si Dondon sa magpinsan. Magpapasko na, magsabi tayo ng medyas para mabigyan tayo ng regalo ni Santa Claus. Wika ni Manoa. Hindi totoo si Santa Claus, tugon ni Dondon. Ha? Paano mo nasabi? Tanong ni Nathan. Di ko pa naman kasi nakita, sagot ni Dondon.
Napaisip ang magpinsan, eh hindi ba sabi ni Lolo magtabi-tabi po sa gabi dahil baka may duwende? Nagsasabi ka naman ng tabi-tabi po, hindi ba? Tanong ni Manoa. Oo, pero totoo naman kasi ang duwende, sagot ni Dondon. May nakita ka na bang duwende? Usisa ni Nathan. Wala pa, pero naniniwala ako doon kasi sabi ni Lola, tugon ni Dondon. Muling napaisip ang magpinsan. Sabi ng kaklase ko, hindi raw totoo ang duwende. Pamahiin lang daw iyon, ang totoo lang daw ay ang mga turo sa simbahan, saad ni Nathan. Sabi nga din ni Lola, makinig tayo sa mga turo sa simbahan, pero paano na yung sinasabi niyang totoo ang duwende? Saad ni Dondon. At si Lola rin ang nagsabi sa amin na totoo si Santa Claus. Si San Nicolas daw yon na itinuturing ng simbahan na banal, sambit naman ni Manoa. Nakangiting nagkatinginan ang magpipinsan dahil sa mga magkakaibang paniniwala. Natawa sila at namangha sa kanilang nadiskubre sa kanilang kwentuhan. Sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Ang mga tauhan ay Manoa, Nathan at Dondon. Ano-ano ang mga paniniwala na kanilang pinaniniwalaan? Pinaniniwalaan nila ang Santa Claus, duwende at mga turo ng simbahan. Katulad din ba ito ng iyong mga paniniwala? Ano-ano ang mga ito? Maaaring oo, maniniwala rin ako sa mabubuting aral at mga turo ng pamilya. Magkakatulad ba ang ating mga paniniwala? Bakit? Ipaliwanag. Hindi, dahil iba-iba ang pinanggagalingan, karanasan at turo sa bawat tao. Ano ang magandang gawin kung magkakaiba tayo ng paniniwala? Ang magandang gawin ay igalang ang paniniwala ng bawat isa. Bubuo ng limang pangkat ang buong klase. Bibigyan ng sitwasyon ang bawat pangkat. Isasadula ng inyong pangkat sa harap ng klase ang ibinigay na sitwasyon. Huhulaan ng bawat pangkat ang sitwasyon na isinasadula ng mga pangkat. Isulat sa malinis na papel ang kasagutan o hula ng pangkat. Ang pangkat na makakakuha ng apat na tamang sagot ang mananalo. Sitwasyon: hindi nag-iingay kapag may nananalangin. Iginagalang ang kasuotan ng iba, halimbawa, hijab. Interesadong makinig sa paniniwala ng iba.
Handang makipagkaibigan sa mga kasapi ng ibang relihiyon. May respeto sa mga gamit na banal para sa ibang relihiyon. Anong gawain sa tahanan na kayang gampanan ng isang batang tulad mo ang makatutugon sa bawat sitwasyon para maipakita ang pagiging magalang sa paniniwala ng iba? Niyaya kang magdasal ng iyong lolo. Nagbabasa ng banal na aklat ang iyong ina. Sinabihan ka na manguna sa pagdarasal bago kumain. Tinuturuan ng iyong lola ang iyong pinsan na manalangin. Nanonood ng programang panrelihiyon sa telebisyon ang iyong ama. Susing sagot, sumama sa panalangin, huwag mag-iingay upang hindi makaistorbo. Manguna sa pagdarasal bago kumain. Huwag gambalain ang pinsan, huwag ilipat sa ibang channel ang telebisyon. Sa isang papel, sagutin ang tanong. Magbigay ng isang wastong paraan ng paggalang sa iba't ibang relihiyon na natutuhan mo ngayong araw. Ilagay din kung bakit sa palagay mo ay wastong paraan ng paggalang sa iba't ibang relihiyon ang iyong isinulat. Halimbawa ng sagot, pagtahimik kapag nananalangin, pagtanggap sa paniniwala ng iba, pakikinig sa paniniwala ng kapwa, paggalang sa pook dalanginan, pagrespeto sa tradisyon ng iba. Basahin ang mga gawain na nasa kahon. Ang bawat item ay maaaring nagpapakita ng wastong paggalang sa ibang relihiyon. Ang iba naman ay hindi nagpapakita ng wastong paggalang sa relihiyon ng iba. Ilagay sa basket A ang mga gawain na nagpapakita ng paggalang sa relihiyon at sa basket B ang hindi. Pagtahimik kapag nananalangin, pag-iingay sa loob ng pook dalanginan, pagtanggap sa paniniwala ng iba. Pakikinig sa paniniwala ng kapwa, paggalang sa pook dalanginan, pagrespeto sa tradisyon ng iba. Pambabastos sa kanilang mga sinasamba. Para sa ikalawang araw. Naaalala pa ba ninyo ang mga napag-usapan natin kahapon tungkol sa mga kilos o gawain na nagpapakita ng wastong paraan ng paggalang sa iba't ibang relihiyon o paniniwala ng kapwa? Kung sa palagay ninyo ay nagpapakita ng paggalang sa iba't ibang relihiyon ang gawaing aking sasabihin, itaas ninyo ang inyong kamay. Kung hindi naman ay iiling ninyo ang inyong ulo. Pagtahimik kapag nananalangin. Pagtanggap sa paniniwala ng iba. Panghuhusga. Pagkikinig sa paniniwala ng kapwa. Panunukso sa ibang relihiyon. Paggalang sa pook dalanginan. Paglalaro sa simbahan. Pagrespeto sa tradisyon ng iba.
Alam mo ba ang relihiyon na iyong kinabibilangan? Itaas ang inyong kamay. Punan ang dialogo na ito. Ako ay kabilang sa relihiyong patlang. Naiisa-isa ang mga paraan ng paggalang sa iba't ibang relihiyon o paniniwala ng kapwa. Naiuugnay na ang paggalang sa pagkakaiba-iba ng relihiyon o paniniwala ng kapwa ay kailangan upang magkaroon ng mabuting ugnayan na magpapatibay ng pagiging magalang. Sagutan ng Venn diagram. Relihiyon o paniniwala, iba-iba. Ano para sa inyo ang kahulugan ng mga salitang nasa loob ng diagram? Ano sa tingin ninyo ang kaugnayan ng mga salita sa isa't isa? Ating basahin ang kwento, pinamagatang iba't ibang relihiyon. Oras ng recess ni Nathan. Ang ilan sa kanila ay kumakain ng tinapay. Mayroong kumakain ng chichirya, may mga kumakain rin ng prutas. Si Manoa at ang kanyang mga kaibigan ay kumakain ng kanilang baong kanin at ulam. Gutom na ako, tara kain na tayo, wika ni Manoa. Ano ang ulam mo? Tanong ng kanyang kaibigan na si Dalmi. Masarap, dinuguang baboy, sagot ni Nathan. Ha? Bakit yan ang ulam mo? Masama ang kumain ng dugo, saad ng isa pa niyang kaibigan na si Pai. Baboy lang ang masamang kainin, sagot naman ni Dalmi. Nagtatakang nakatingin lang si Manoa sa dalawang kaibigan. Wala namang sinabi sa akin na masamang kumain ng dinuguang baboy, saad ni Manoa. Sabi kasi ng imam namin, masama ang baboy, sambit ni Dalmi. Masama naman daw ang dugo, sabi ng ministro namin, tugon naman ni Pai. Teka, teka, parang alam ko na, nakangiting sabi ni Manoa. Ano ang relihiyon ng pamilya mo, Dalmi? Tanong niya. Islam ang relihiyon namin, sagot ni Dalmi. Eh, ikaw naman, Pai, ano ang relihiyon ng pamilya mo? Tanong ni Manoa. Kasapi kami ng Iglesia ni Cristo, sagot ni Pai. At Katoliko naman kami, hayag ni Manoa. Sabay-sabay na nagtawanan ang magkakaibigan dahil nalaman nila ang dahilan kung bakit magkaiba ang mga paniniwala nila at masaya silang kumain ng kanilang sariling baon. Sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Ang mga tauhan ay Manoa, Nathan, Dalmi at Pai. Ano-ano ang mga relihiyon na nabanggit sa kwento? Ang mga relihiyon ay Islam, Iglesia ni Cristo at Katoliko. Katulad rin ba ito ng iyong paniniwala? Ano-ano ito?
Magkakatulad ba ang ating mga paniniwala? Bakit? Ipaliwanag. Hindi, dahil iba-iba ang turo at tradisyon ng bawat pamilya. Ano ang magandang gawin kung magkakaiba tayo ng paniniwala? Ang magandang gawin ay igalang ang paniniwala ng iba at maging mabuting kaibigan. Basahin ang mga gawaing ipapakita kung ito ay may kaugnayan sa paggalang sa iba't ibang relihiyon. Manahimik at umupo ng maayos kung wala naman itong kaugnayan. Itaas ang dalawang kamay at gumawa ng X. Pagtahimik kapag nananalangin. Pagtanggap sa paniniwala ng iba. Panghuhusga. Pakikinig sa paniniwala ng kapwa. Panunukso sa ibang relihiyon. Paggalang sa puok dalanginan. Paglalaro sa simbahan. Pagrespeto sa tradisyon ng iba. Kumuha ng papel, isulat ang isang ginagawa ninyo para sa kapwa at ilagay ito sa garapon sa unahan. Pagkatapos bubunot ang guro ng papel, babasahin ang nakasulat at sasabihin ninyo kung ito ay paggalang sa ibang relihiyon gamit ang thumbs up at kung kabutihan at thumbs down kung hindi. Uulitin ang proseso at limang mag-aaral ang tatawagin. Ikahon ang parirala kung nagpapakita ng paggalang sa ibang relihiyon at bilugan ang parirala kung hindi. Panunukso sa ibang relihiyon. Paggalang sa puok dalanginan. Paglalaro sa simbahan. Pagrespeto sa tradisyon ng iba. Pakikinig sa paniniwala ng kapwa. Pagtanggap sa mga paniniwala ng iba. Para sa ikatlong araw. Kayo ba ay magalang na mga bata? Kung oo, ay maaari ba kayong tumayo? Kung hindi naman, ang inyong sagot manatiling nakaupo. Pansinin natin ang bilang ng nagsabi na sila ay magalang. May nadagdag ba sa inyong bilang?
Ano kaya ang dahilan bakit nadagdagan ang bilang ng mga magagalang? Maraming paraan upang maipakita ang pagiging magalang at ang pagsagot ng maayos sa kausap ay isa lamang sa kanila. Ngayong araw ay muli nating pag-aaralan kung ano-ano pa nga ang mga ibang pamamaraan upang maipakita o maisakilos ang pagiging magalang. Punan ng graphic organizer. Ano ang inyong ginagawa upang maisabuhay ninyo ang inyong mga paniniwala? Nailalapat ang mga paraan ng paggalang sa iba't ibang relihiyon o paniniwala ng kapwa. Naipatutupad na ang paggalang sa pagkakaiba-iba ng relihiyon o paniniwala ng kapwa ay kailangan upang magkaroon ng mabuting ugnayan na magpapatibay ng pagiging magalang. Ipaskil o isulat sa pisara ang mga sumusunod na salita. Relihiyon o paniniwala. Iba-iba. Pagkilala. Ano para sa inyo ang kahulugan ng mga salitang nakapaskil sa pisara? Ano sa tingin ninyo ang kaugnayan ng mga salita sa isa't isa? Basahin ang maikling kwento. Pagkilala sa pagkakaiba-iba. Oras ng uwian, sinundo si Manoa ng kanyang mga magulang. Maglalakad lamang sila pauwi ng bahay. Kumusta ang araw mo, Manoa? Tanong ng kanyang nanay. Masaya naman po, nanay, sagot ni Manoa. Kumain kaming magkakasabay ng mga kaibigan ko at nagtatawanan kami dahil sa napag-usapan namin, dagdag niya. Talaga, kwentuhan mo nga kami, sabi ng tatay ni Manoa. Ang saya po kasi, nagkalituhan po kami tungkol sa pagkain ng dinuguang baboy. Sabi po ni Dalmi, masama raw po ang kumain ng baboy. Sabi naman po ni Pai, ang pagkain ng dugo lang daw po ang masama. Sabi ko naman po na wala namang sinabi sa akin na masama ang kumain ng dinuguang baboy. Nalaman na lamang po namin na kaya po pala ganoon na magkakaiba kami ng paniniwala ay dahil magkakaiba po kami ng relihiyon. Masiglang kwento ni Manoa. Natawa rin ang mga magulang ni Nathan sa kwento niya. O, ano ang ginawa niyo? Tanong ng nanay ni Manoa. Iginalang po namin ang paniniwala ng isa't isa at masaya pa rin po kaming kumain at nagkwentuhan, tugon ni Manoa. Tama iyan, igalang niyo dapat ang iba't ibang relihiyon at paniniwala, saad ng tatay ni Manoa.
Ganoon rin po ang mga nangyari sa amin ni Nathan at Pinsan Dondon noong isang araw. Iba-iba rin po ang natutuhan at pinaniniwalaan namin, pero maayos pa rin po ang naging pakikitungo namin sa isa't isa. Bida ni Manoa. Mahusay Manoa, ikwento mo sa amin iyan mamaya at malapit na tayo sa bahay, saad ng nanay niya. Sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Si Manoa, ang nanay niya, ang tatay niya at ang mga kaibigan niya, sina Dalmi, Pine, Nathan at Dondon. Anong pamamaraan ang ipinakita nila bilang paggalang sa relihiyon ng bawat isa? Ginagalang nila ang paniniwala ng bawat isa kahit magkakaiba sila. Patuloy pa rin silang nag-usap, nagkwentuhan at masayang kumain ng walang pagtatalo. Isasabuhay mo ba ang mga paggalang na ito? Bakit? Ipaliwanag. Bumuo ng limang pangkat, bawat pangkat ay tatanggap ng isang sitwasyon. Pag-uusapan kung paano maipapakita ang paggalang sa iba't ibang relihiyon o paniniwala at bibigyan ng tatlong minuto. Mga sitwasyon, nag-aayuno fasting ang iyong kaklase. Dumaan ka sa harap ng pook dasalan. May napulot kang rosaryo. May kaklase kang nagsusuot ng hijab. Hindi kayo pareho ng paniniwala ng iyong kaeskwela. Sa isang papel, sagutin ang tanong. Kung ang nakasulat na gawain ay kaya mo ng isakilos, lagyan ito ng isang linya. Ngunit kung ang gawain na nakasulat ay hindi mo pa kayang isakilos, lagyan ito ng dalawang linya. Hindi paglalaro sa loob ng simbahan. Pagiging tahimik lamang at nakikinig sa nagsasalita habang nagsisimba o sumasamba. Pagtanggap sa mga paniniwala ng iba. Pagrespeto sa tradisyon ng iba. Paggalang sa pook dalanginan. Sa isang papel, sagutin ang tanong, gawin ito sa paraang pasulat o pasalita. Sa iyong palagay, mahalaga bang igalang ang paniniwala ng iba? Bakit oo o hindi? Ipaliwanag ang iyong kasagutan. Opo, dahil ang paggalang sa paniniwala ng iba ay nagpapakita ng pagrespeto na isang uri ng kagandahang asal. Ipinapakita nito na tinatanggap natin at iginagalang ang kanilang paniniwala o napiling relihiyon.
Pagkilala sa iba't ibang relihiyon o paniniwala ng kapwa. Naalala pa ba ninyo ang mga napag-usapan natin kahapon tungkol sa mga kilos o gawain na nagpapakita ng wastong paraan ng paggalang sa iba't ibang relihiyon o paniniwala ng kapwa? Magbigay ng isang halimbawa ng wastong paraan ng paggalang sa iba't ibang relihiyon o paniniwala ng kapwa na inyong naisa sa kilos. Sagutan ng concept map na ito, ano ang inyong ginagawa upang ipakita ang inyong paggalang sa iba't ibang relihiyon o paniniwala? Naipakikita ang pagiging magalang sa pamamagitan ng wastong kilos ng pagkilala sa iba't ibang gawain o simbolo ng relihiyon o paniniwala ng kapwa. Napatutunayan na ang paggalang sa pagkakaiba-iba ng relihiyon o paniniwala ng kapwa ay kailangan upang magkaroon ng mabuting ugnayan, ugnayan na magpapatibay ng pagiging magalang. Bigyan ng kahulugan ng mga salitang ipapakita at anong kaugnayan ng mga salitang ito sa isa't isa. Relihiyon o paniniwala, iba-iba, paggalang, pagkilala. Ano sa palagay ninyo ang mga paraan ng paggalang sa iba't ibang relihiyon o paniniwala ng kapwa? Ilan sa maaaring sagot ay pagtanggap sa paniniwala ng iba, paggalang sa pook dalanginan, pakikinig sa paniniwala ng mga kapwa, pagtulong sa kapwa, pagtahimik kapag nananalangin. Basahin ang maikling kwento. Magaling at magalang. May gawain si Manoa sa loob ng klase. Tayo ngayon ay magkakaroon ng bahaginan, saad ng guro. Ibabahagi natin kung paano tayong naging magalang sa paniniwala ng iba noong mga nakalipas na araw. Malinaw ba sa lahat? Tanong ng guro. Opo, sagot ng klase. Sino ang gustong mauna sa pagbabahagi? Muling tanong ng guro. Maraming nagtaas ng kamay sa klase. Manoa, ikaw na ang mauna, saad ng guro. Tumayo si Manoa at nagpunta sa harapan. Noong mga nakaraang araw, nakinig po ako sa mga paniniwala ng aking pinsan at mga kaibigan. Hindi ko po hinusgahan ang kanilang paniniwala. Inintindi ko po at nalaman ko na ang ilan dito ay dahil sa turo ng mas nakatatanda o dahil sa relihiyon. Iginalang ko po at tinanggap ang mga ito. Maayos rin po akong nakitungo sa kanila at naging mabuting kaibigan. Kwento ni Manoa. Magaling Manoa, puri ng kanyang guro. Sino pa ang gustong magbahagi? Tanong pa nito. Oh, ikaw naman.
Sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Si Manoa, ang guro at ang mga kaklase niya. Anong pamamaraan ang ipinakita nila bilang paggalang sa relihiyon ng bawat isa? Nakinig sila sa paniniwala ng iba, hindi sila nanghusga at tinanggap nila ang pagkakaiba-iba. Isasabuhay mo ba ang mga paggalang na ito? Bakit? Ipaliwanag. Tayo ngayon ay magbabahaginan tungkol sa mga sarili nating karanasan na nagpapakita ng inyong paggalang sa iba't ibang relihiyon o paniniwala ng kapwa. Ano sa inyong palagay ang ibig sabihin ng pagkilala sa iba't ibang relihiyon o paniniwala ng kapwa? Ano sa inyong palagay ang ibig sabihin ng pagiging magalang? Bakit mahalaga ang pagkilala sa iba't ibang relihiyon o paniniwala ng kapwa? Bakit mahalaga ang pagiging magalang? Sa iyong mga natutunang wastong pamamaraan ng paggalang sa iba't ibang relihiyon o paniniwala, lagyan ng check ang mga gawain na hi- hindi ka na nahihirapang isakilos. Manahimik habang nananalangin. Gumalang sa pook dalanginan. Tanggapin ang paniniwala ng iba. Nag-aayuno o fasting. Pagrespeto sa paniniwala.